Nandito tayo ngayon sa Barangay Banica, dito sa bilihan ng mga tuyo. At pupunta tayo dito, ayan no. Ito yung pangalawa dito sa mga bilihan ng mga tuyo. Ayan, napakadaming bilihan dito. Ngayon pupunta tayo dito sa binibilihan ko ng mga tuyo para dalhin natin kasi pabalik tayo ng Maynila na. So na araw ay babalik na tayo ng Maynila. Ayan. Nandito muna tayo, maggala-gala muna tayo dito para pakita natin sa inyo bago tayo bumili ng mga tuyo. Ito kasi yung mga dinadaongan dito ay papuntang biyaheng papuntang Masbate. Ito, pakita natin sa inyo kung mayroong mga bangka dito. Ayan. Ayan. Abang-abangan nyo nga pala guys ang ating pagbabago nating content kasi pabalik na si Papa Lon sa Manila at tayo papasok naman sa trabaho. Kaya unti-unti tayo tutulong sa ating mga kababayan. Pag nakuha ko na yung aking aking allowance, ibibigay natin sa ating mga kababayan. Yan, ito yung papuntang mga biyaheng Masbate. Itong mga bangka to. Ayan. Ito yung mga bangka na papuntang Masbate. Kasi ito tawid dagat, papuntang dagat na to guys. Ito, alat ng tubig dito. Ayan. Ito kasi mga bangka yan, mga service lang din yan. Ayan. Makita nyo naman na napakagandang lugar dito. Ito kasi yung Roxas City ay tinagurian na Capital Seafoods of the Philippines. Yan, search nyo lang sa YouTube, o kaya sa Facebook. Makikita nyo yan, yung tinagurian na the Capital Seafoods of the Philippines, ang Roxas City Capiz. Ayan. Bilang Capiznon, pina-proud din ako dahil siyempre Capiznon ako. Proud ako na isa rin isang lugar din sa Pilipinas na namumuna din sa seafoods ang Roxas City Capiz. Ayan. Ngayon babalik tayo dito para bibili ng tuyo para dadalhin doon sa Maynila. Kasi ito guys, pangalawang bagsakan yan dito ng mga tuyo. Kasi ang paggawaan talaga nandun sa Baybay Dumulog yung mga paggawaan ng mga tuyo. Pero ngayon dito lang ako pupunta kasi malayo kasi yun. Pero may time tayo doon na pupunta tayo doon para mapunta natin. Okay guys, samahan nyo ako. Ayan mga guys, nakabili na ako ng mga tuyo. Ito yung dadalhin ko pa balik. Kasi baka bukas babalik naman ako dito kasi kulang pa yung pinamili ko. Dito nga pala ako bumili sa table 8. Ayan, dito sa Barangay Banica. Ayan mga guys.
Ayan, table 8 yan dito yung pwesto. Ayan, mura lang yung mga kwan dito nila. Oh. Ayan, mga 100, ayan, 120. Ayan, mga tuyo nila. Magaganda, mamili lang kayo dito kung anong gusto nyo. Halimbawa, yung hindi maalat, yan ang ibibigay din sa inyo, hindi maalat. Pag gusto yung medyo maalat, yung medyo maalat din ang ibibigay sa inyo. Ayan, ito yung kwan nila, pwesto. Ayan. Ngayon, pupunta din tayo doon sa kabila para mapakita natin sa inyo. Ano? Sige. Eh. Oho. Ayan, maglalakad tayo dito para mapakita. Ayan, napakaraming pwesto dito mga guys. Kabilaan dito. Pero hindi pa itong kwan na, kumbaga, ito yung secondary bagsakan ng mga tuyo dito. Ito yung sa kanila mga pwesto nila. Ayan oh, magaganda. Dito na kayo sa Banica pagka pumunta kayo dito. Ayan, ito yung mga isda rito na masasarap yung mga daing. Dito din ako bumili ng pusit. Mura din yung mga paninda dito. Ayan yung mga kanila oh, paninda. Ayan, may mga tag price yan. Depende naman sa klase kung gusto nyo bibili ng medyo mahal. Medyo mahal din ang presyo. Pero pagka kaya naman sa bulsa, yung gusto, yung kaya nyo lang, kagaya nito at 235, 260. Ito yung binili ko kasi, itong yung ballpen stick. Ayan, mga pusit. Ayan, ito sila. Ayan mga guys. Ayan mga guys, paalis na tayo. Sa lahat ng mga ating mga subscriber, walang sawang sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo sa suporta nyo. Ito, napakamura mga bilihin dito ng mga tuyo. Ayan. Number, kwanto? Stall number 4 saka number 5. Ayan. Dalawang stall to mga guys. Ito yung puntahan nyo rito. Kung gusto nyo mamili rito, napakamurang bilihin dito. Ayan. Nang, salamat na nga. Oo. Ay, kuha nyo na lang sa PAPA LON Vlogs. Makikita nyo man na sa YouTube. Oo. Sige, salamat. Ito yung mga ito nakailera ito mga guys ang bilihan ng mga tuyo rito. At kumbaga sa ito, secondary kwan lang to kasi ang pinakamin talaga ng bilaran ng mga tuyo nandun sa Baybay Dumulog. Saka na lang tayo pupunta doon pag may time tayo. Pag siguro sa sunod na pagbalik. Ayan. Ngayon, papunta tayo ng Roxas City. Sasakay naman tayo ng tricycle papunta doon. Ayan. Ganda oh. Ang ganda, dami mga tuyo dito na paninda. Ayan. Okay guys, samahan nyo. Sasakay tayo ng tricycle papuntang Roxas City. Ayan mga guys, papunta na tayo ng Roxas City. Kasakay ako dito sa tricycle. Ayan, dito ako sa taas.
Ito yung eskwelahan dito sa bayan sa Banica. Barangay Banica pala, hindi bayan. Kaya gusto niyo naman, pwede man kayo bumili dito ng mga tuyo. Ito kasi yung bagsakan dito. Pero yung pinaka-main talagang bilaran nandun sa kabilang lugar. Nandun, malayo yan dito kasi sa tawag dito, sa baybay. Dumulog. Kaya hindi ako pumunta doon, medyo malayo. Kaya alanganin kasi. Kaya dito muna ako. Dito na lang ako sa malapit para mas mabilis kasi parehas lang man din. Doon kasi din ang nanggagaling ang tuyo doon. Doon din kinukuha. Tapos dinadala lang yan dyan sa bagsakan. At samahan nyo, papunta na tayo sa Roxas City. Kaya mga guys, nandito tayo ngayon sa Roxas City, Capiz Provincial Capitol. Ayan. Napakaganda. Ito, galing tayo doon sa binilhan natin ng tuyo. Ito nga yung bitbit yung tuyo. Oh, ayan oh. Mura lang to guys. Ito yung dito nag-graduate yung aking pamangkin. Ayan. Private college. La Purisima. Ayan. Ayan yung simbahan. Ngayon tayo tatawid dito para mapakita natin sa inyo. Ayan, napakagandang view ng Roxas City. Tayo pauwi ngayon sa bahay. Kaya matagal naman natin balikan dito yung lugar sa Roxas City, Capiz. Siyempre kasi nasa Maynila yung trabaho natin. Nakakamiss din na siyempre bilang isang Capiznon din. Namimiss ko rin yung lugar sa aking lugar ko, bayan ko. Ayan, ito yung tawag dito, Capiz Provincial Capitol. Ayan. Napakaganda. Ngayon, tatawid tayo dito. Habang naglalakad tayo guys, makikita nyo yung view dito ng Roxas City na napakalinis. Yan, kaya lang ang kwan dito ay ang December pa ang halaran dito. Ayan. Simbahan ng Immaculate Concepcion. Ayan, napakaganda. Ayan yung Provincial Capitol. Napakaganda. Ito naman kasi papuntang baybayan, yung tatawag sa dagat. Nandyan din sa kabila yung, nandyan din yung papunta doon sa bilihan ng mga tuyo. Yung main mismo yung bilaran ng mga tuyo. Kaya lang malayo kasi, kaya hindi tayo makapunta doon. Ginawa ko na lang, dyan na lang tayo doon sa bagsakan sa Barangay Banica. Ayan naman yung public market sa Roxas City na napakalaki. Kaya mga guys, hindi tayo pupunta dyan kasi tayo baka gabihin tayo kasi medyo layo-layo din yung aking uwian pa. Sasakay pa ako ng jeep o di kaya bus. Punta pa ako ng terminal. Ito ngayon, napakagandang view. Ayan, habang naglalakad tayo dito.
Ayan oh. Napakagandang view. Mamimiss ko naman ito mga guys, yung aking lugar. Siyempre, bago naman tayo bumalik dito, isang taon naman bago makabalik tayo. Pero tatagal na tayo rito pag nag-resign ako sa trabaho ko na. At dito na tayo maglalagay pag nag-resign na sa trabaho. Sa ngayon, konting tiyaga lang muna para mapalayo muna sa pamilya. Ayan. Kailangan muna natin lumayo sa pamilya para mabuhay din yung ating pamilya. Ito yun. Ito kasi tingnan mo ah, puro mga tricycle dito. Iba yung mga porma sa tricycle dito. Iba din yung porma sa Maynila. Dito kasi, pwede masakyan ang ibabaw niyan, mga tricycle. Dito kasi, pag lalo pag sa mga barangay ka, sa mga bayan-bayan, tapos papasok sa mga barangay, ang mga tricycle nakakarga ng kahit 10 tao, kayang buhat, kayang ikarga ng mga tricycle. Ayan. Ngayon doon tayo tatawid sa dulo para mas maganda. Ayan, habang naglalakad tayo dito. Ayan yung view sa Roxas City, ayan oh. Malaking syudad ito mga guys, ha? Hindi yan basta lang hindi lang basta city to, ha? Napakalaki at napakalinis na lugar to ang Roxas City. Magandang bayan. Siyempre ipagmamalaki ko rin to dahil bilang isang Capiznon din, ipagmamalaki ko rin to. Ayan, siyempre napakagandang lugar. At lalo pag naghalaran dito, dito nyo makita guys yung mga tawag dito, yung mga seafoods na nakaparada sa mga kalsada. Mamili lang kayo kung anong gusto nyong bilhin, tapos ipaluto nyo. Yan, tingnan yung mga porma rito ng mga tricycle mga guys, napakaganda. Yung mga porma nila dito, ito. Kasi pag sa ibang, pag nasa Maynila ka, iba yung tricycle sa Maynila. Yan, tatawid tayo. Napakaganda ang tricycle dito. Kasi nakakarga ng maramihan. Pag sa Maynila kasi, iba din kasi ang porma sa mga tricycle doon. Ito kasi pwede ka naman dyan, public market na rin yan dyan. Kasi ang public market ng Roxas City napakalaki. Umpisa na yan dyan, pagdating mo dyan sa likod ng building nito, itong department store. Public market na yan. Ngayon tayo, naglalakad tayo dito para mag-abang ng masasakyan.
Okay, tayo sasakay dyan sa jeep. Ayan oh. Dito na lang muna at abangan nyo na lang dito tayo sa terminal naman mamaya. So, nandito na tayo ngayon sa terminal ng Panitan papunta sa amin. Ito. Ayan. Nandito na lahat yung mga sasakyan, tawag dito yung mga jeep na mga Lord, yung mga mababa. Pero maganda dito kasi yan din ang terminal pala ng Ceres. Yan ang sinakyan ko mga guys, yan. Mga biyaheng Iloilo, Estancia Iloilo. Ayan ang mga biyahe papuntang Kalibo. Ayan. Ayan, pauwi na tayo ng bahay mga guys. Ayan. Okay, sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Ingat po kayo at God bless. Belated may Happy New Year sa inyo. Ayan. Pabalik na si Papa Lon. Malapit na, ilang araw na lang. Pabalik na tayo ng Maynila. At namili na ako ng mga toyo. Baka bukas, papunta pa tayo, babalik pa tayo kasi mamimili pa ako ng toyo ulit. Okay guys, hanggang dito lang muna at Merry Christmas, belated Happy New Year. Bye-bye!